Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? From Luzon, Visayas at Mindanao at kahit sa sulok man ng mundo. So ito na po ang kalabasan mga kapwa ko ka-farmers sa ini-install natin na pagapangan po sa ating tanim na ampalaya. Okay, so paki-review lang po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, no, kung paano po tayo nag-install ng poste simula pa sa pagtataga po natin ng mga puno ng kawayan hanggang sa hinahati natin ng apat ang isang bilog. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers. Then kung paano tayo mag babaon ng mga poste na hinahati na kawayan. So ito na po ang kalabasan. So may in-install na po tayo na safety twine sa ilalim, then tie wire sa itaas, then dito na ini-install ang atlas twine. So ngayon mga kapwa ko ka-farmers, ito na siya. So kung tingnan natin, no, yung mga ampalaya ay gumagapang na po, na malapit na po umaakyat sa itaas. So yung iba, nandyan na po sila sa itaas mga kapwa ko ka-farmers. So ito na po, napakaganda po siya tingnan. So ito na po ang kalabasan mga kapwa ko ka-farmers sa ini-install natin na gapangan. So mapawaw ka na lang kasi ang gandang tingnan mga kapwa ko ka-farmers. So ito naman ang nasa ilalim. Oh, so maganda na po siyang tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers. Ito. Okay, so paki-review lang po, no? Hanggang sa ganito na po ang ating na-install mga kapwa ko ka-farmers na pagapangan ng ampalaya. Para sa lahat po na taga-subaybay, no, sa ating YouTube channel, ito lang po ang maibahagi ko sa inyo mga kapwa ko ka-farmers. <clears throat> Mayroon po din tayong nasa 30 kalinya. So ang bawat laman mga kapwa ko ka-farmers, no, sa isang linya, simula sa isang puno hanggang dulo mga kapwa ko ka-farmers ay 102. So 102 times 30, yun po mga kapwa ko ka-farmers. No, nasa 3,000 po ka puno kapin. So ang lawak po ng taniman dito mga kapwa ko ka-farmers, yung area na to ay nasa 1 hectare po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so dito banda hindi pa po ito na tatapos ang pag-install ng atlas twine sa itaas. So ang ginagawa ko po dito mga kapwa ko ka-farmers, linagyan lang namin ng tie wire sa gitna. Then pagkatapos yung tie wire, tinatalian. Ang purpose po nito mga kapwa ko ka-farmers na talian para hindi po siya magalaw. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang ma-share ko sa inyo, ang maibahagi ko sa inyo ngayong umaga. So sana kahit mahaba lang po ang ating video, sana may Sana nakakatulong po sa inyo, lalo na sa mga baguhan. So paki-check lang ulit kung paano ko po ito ginagawa kasi may video na po ako. So yung ibang mga kapwa ko ka-farmers, nandyan na po sila sa itaas, no? Umakyat na po sila. So thank you Lord, no? Sa palagi mong paggabay sa amin. So ngayon ito na po. Okay. So bago tayo magtapos mga kapwa ko ka-farmers, no, sa lahat ng mga tunay na mga subscriber ko sa YouTube, maraming salamat po, lalo na sa mga bagong subscriber at mga bagong viewers at sa mga napadaan sa aking channel. Hingi naman ako po ng isang favor sa inyo, huwag naman nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel. At i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga next video na i-upload ko. Kasi yung kapwa ka-farmers, mga ka-farmers, ay araw-araw po tayong nag-a-upload ng mga video. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa mga matagal ang subscriber ko sa aking channel, maraming salamat po sa walang sawang niyong suporta. Nang dahil po sa inyo mga kapwa ko ka-farmers, sumasahod na po tayo, no? May earning na po. So nakapag-encash na po tayo. So maraming salamat po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers. Okay, so sa mga baguhan, don't skip my ads kasi yung mga tulad namin na mga YouTuber, ayan, dyan lang po kami kumikita, no, sa mga ads na hindi nyo ini-skip. Okay, so yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.